Yon, good day, at ito na ang ating part 4 dito sa Dad's Buffet. At ito na, last na talaga to. Yes, promises yan guys, no? Syempre, at ito na guys yung mga pagkain. At kasama ko ang aking partner si Bok, si Jason Amolar. Ayan guys, konti lang kami mga taga Laguna dyan, no? Ayan, hindi lang ako mga vlogger dito, marami din pala mga vloggers dito sa mga partner ko guys, no? Ito na nga guys, is nakapila na kami dahil ito na yung pinakahihintay ng lahat. Ayan. Dahil kahit saang Christmas party naman guys, ito yung ating hinihintay, ang kainan. Iyan guys, only buffet yan. Ayan guys, sari-saring pagkain na nandyan. No, tinikman ko yan syempre. Ayan, paisa-isa lang tayo guys, no? At konting rice lang talaga ang ilalagay ko dyan dahil dati nagkamali ako. Yes. Oh, ayan, no, may spaghetti pa guys. Ang dami dyan, may mga tokwa't baboy. Ayan, yan guys. Mamaya makikita nyo yung pinakamasarap dyan. Doon ako palagi nadadali. Ayan guys, oh, tingnan mo yung rice ko. Napakakonti lang, no? Sabi kasi ng asawa ko mag-diet daw ako. Ang laki na daw ng aking tiyan. At ayan na nga guys, no, eto, no, ayan, no. Diba nakita nyo naman, di ko naman kung ano mga tawag dyan, kung ano mga pagkain dyan guys. Ayan guys, so, tingnan nyo naman, ang daming pumipila dito dahil sa amin ang aming office. Ayan, wag masyado mag-focus dito, pero tingnan nyo naman guys, so, lechon, liempo. Diyos ko, mapapakain ka talaga ng marami dito guys, no? Dahil nung last, 2019 dito rin ako nadali, no? Busog agad ako. No, ayan, no guys, so tingnan mo may mga ham nila dyan. Ang sasarap niyan, mga idol. Siyempre, ayan, no. Eh, hindi man ako masyadong kumakain ng mga ganyan guys, no? So ayan, iniwasan, tinaan at binidyohan ko na lang. Pero ayan, tingnan nyo yung mga matatamis, may mga halo-halo pa. Oo, promises. At ito, iniwasan ko ulit yung rice para hindi na madagdagan yung aking plato. Oo. Ayan guys, so may mga kuhol. Ayan, oh, yung may mga sarsa. Ayan, hindi ko na masyadong tinikman yan na, no. Ayan guys, tingnan nyo naman kung gagaano karaming pagkain dito. Ayan, mga kaldereta, mga dinuguan. Diba? At ito syempre pag naumay ka, yung mga matatamis. Ayan, no, tayo dyan guys. Oo, kompleto yan dito, may mga cake, cake, ayan, oh, kita nyo naman guys, no? Kita nyo naman eh, oh. Ayan, pa mga ice cream. Mamaya kukuha tayo dyan. Oo. Dito yung mga shrimp, ayan. Dito yan yung mga crab, basta yun na yun. Oo. Ayan, tingnan nyo naman guys, oh. Dito yung mga chicken, iba't ibang flavor, mga teriyaki chicken, oh. Dito, ayan, pumunta pa ako dito dun sa mga, ayan, dito yung mga tacos guys. Oo, mamaya babalik ako dyan, no? Kumuha muna ako ng mga kanin ng ano ko, kakainin talaga ng ano, at tayo ay magbabalik dyan. Ayan, mamaya kayo sa akin. Uubusin ko kayo. Ayun guys, marami pang mga ulam dun, oh. Yan, dyan, mga sarsa na yan guys. Ano, hindi na talaga ako, umiwas na talaga ako dyan guys. Ayan, ito yung mga Sushi. Ayan, sa mga mahihilig kumain mga Japanese food, meron yan dito. At syempre, ito na yung aking kakainin, guys. Ayan, oh. Diba? Konting rice lang yan, mga marble. Ayan. Oh, ay, ubos na. Diba? Ang saya dito, guys, sa Unli Buffet. Ayan. Syempre, salamat sa NKD family sa patuloy na dito. Lagi kami kumakain dahil solid dito, guys. At ito na yung second round ko. No? Ayan, oh. Kukunin ko to. Second round na to, guys. No? Ayun, oh. Bali, nag-third pa talaga kami dyan kasi syempre nag-last call na sila. Pwede ka pang kumuha pagka nag-last call na sila ng kainan. Ayan, syempre binalikan ko yung mga ano dito, matatamis. Syempre kumuha din ako ng mga cake, konting cake lang. Ito, ayan, oh, kinuha ko yan, ayan. Ayan guys, so panalo dito guys. So syempre dito yung aking coordinator na si Sir Paco. Ayan, ayan, diba? Ang gwapo niya. Pero mas gwapo ako sa iyo, Sir. Charot. Ayan guys, no, diba? At dito tayo sa mga matatamis, ayan, no. Hindi na ako masyadong kumain at baka ako'y sikmurain na sa dami ng aking kinain, guys. Ito na sa mga ice cream. Dahil nakakuha na ako ng mga tacos na gusto ko nga yung tacos. Ito. Ayan guys, sa mga gusto mag ice cream. Ayan na guys. So ayun, maraming maraming sa NKD. At hanggang dito na lang. Bye bye you.